Okay, magandang umaga sa inyo lahat. At uh, muli, nandito po ulit ang ThreeGeder. Uh, nandito si Pastor Chen, si Kuya Charles, at uh, para po sa panibagong uh, mapag-uusapan po namin sa araw na ito. So, stay tuned. Pastor Chen, kamusta po kayo sa araw na to?
Alam mo, kung wala ang Panginoon sa atin, eh, talaga masabi ko, mabigat ang araw natin.
Mm.
Kasi nga, paggising sa umaga, maramdaman yung bigat ng katawan, at minsan naubo ka dahil na nga sa panahon, no? Kaya kung tatanungin mo, maganda, uh, maganda ba yung paggising ko, masabi ko talagang ramdam bilang tao yung kabigatan. Kasi nga, sa edad ko nito, seventy-four, talagang napipil ko rin naman yung kahirapan, no? Pero dahil nga meron tayong Kristo, ang nagbibigay sa atin ng kaligayahan, kaya tuloy tayo, may kalakasan paggising sa umaga.
Mm. Mm.
Hmm.
Dahil si Kristo ating kasama sa ating pagtulog, sa ating paggising, at siya rin ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya masabi ko, kung walang Kristo ako sa buhay ko, hindi maganda ang umagang ito.
Mm.
Mm. Kay, kay Charles, ikaw naman po.
Ah, sabagay 'no, tama si Pastor Cheng, pagka ikaw pala 'no, nakakatulog ka ng masarap, ay talagang mapap magpapasalamat ka sa Panginoon.
Mm-hmm.
Kasi ibig sabihin, kapayapaan tinaglay mo eh.
Tama.
Oo,
Mm-hmm.
Kaya ako
oo, oo.
Tama, tama yan.
sa every time na nakakaranas ako ng masarap na pagtulog, talagang nagpapasalamat ako sa Panginoon eh.
Mm-hmm.
Kasi ang hirap talaga kumuha ng tulog. Lalo na ngayon, di ba?
<laughs> Oo nga naman, oh.
Hindi naman maikakaila na kami ay nagkakaedad na.
Oo.
Oo, tama yun.
Kaya dito makita natin na pagka biniyayaan ka ng matulog na masarap, talagang magpasalamat ka sa Panginoon eh.
Mm-hmm.
Tama, oo.
Ngayon, eh, kung tayo naman ay hindi nagising, alam na. <laughs> To be present with the Lord.
<laughs> Ay, oo nga.
Mas lalong overjoy na yon.
Oo nga,
Ay,
In the presence of the
oo,
oo, oo.
Lord.
oo, hindi kalungkutan yun, tama, hindi kalungkutan.
Oo, kaya mas lalong kapuri-puri sa Panginoon, no?
Oo, sabagay, tama yun.
Sa tao lang kasi parang nakakalungkot na, no? Diba? Pag uh, nawawalan ka ng mahal sa buhay, may pumanaw, nakakilala.
Mm. Oo.
Siyempre, hindi mo maalis yun eh, dahil nasasaktan ng laman eh.
Oo, nalulungkot.
Oo.
Pero sa tunay na lagay ay talaga palang pagpapala yun.
Oo.
Sabi ng kasulatan eh, na blessed are the dead who die in the Lord, no?
Tama yun. Ah, tama, tama. Oo.
Kaya dito makita natin, sa lahat ng bagay talaga, in short, pasalamatan natin ng Panginoon eh.
Oo. Oo.
Oo.
Oo, kasi yun pala, kalooban ng Diyos pala yun.
Amen.
Maging sa kahirapan, sa kasakitan, eh talagang makikita mo, lalo
Amen.
Oo.
kang pinapalakas pala ng Panginoon, maging sa pananampalataya.
Uh, amen.
Amen.
Oo.
Then, nais lang ipakita lang dyan, yung umaga, magiging maganda pag si Kristo ang kasama mo nga sa umagang ito.
Mm. Yes.
Kasi sa ating pagtulog, no, talagang andun yung protection ng Diyos.
Amen. Mm-hmm.
Ngayon sa ating paggising, hindi pwede
Mm.
Nandun pa rin.
yung wala yung patnubay ng Diyos. Kasi kung wala yung patnubay ng Diyos, sa sasagupa tayo sa araw na ito, may kabigatan
Yeah. Oo. Pinupaypay na naman. <laughs> Oo.
May kabigatan.
talaga. Kaya ngayon, para maging magandang umaga mo, kailangan kasama mo si Kristo sa
Lagi na lang. <laughs> Yeah. Yes.
Oo.
paglalakbay sa mundong ito.
Amen.
O, tsaka isa pa, Pastor Chen, di ba? Mas maganda kasi yung always ka nakatingin sa sa mga bagay makalangit, kaysa sa mga
Hmm.
Mm, ah, tama rin, no?
bagay dito sa lupa.
Oo.
Kasi dito sa lupa kasi 'pag tiningnan mo lahat ng mga mga
Na,
Ah, oo, tribulations.
bagay-bagay dito, lahat nagdadala ng kalungkutan sa'yo,
Yeah.
oo.
even mga kakilala mo, even kahit na sabihin natin mga mananampalataya din minsan, 'di ba?
Yeah.
O eh, dahil nakaalam din natin na nagkakamali din sila, nagkakasala, 'pag sila lang tiningnan mo, eh, siyempre maba babagsak ka din.
Mm. Nakakalumbay, oo.
Kaya mas maganda rin yung siyempre yung nakatingin tayo sa mga bagay
Oo.
Yes, mm.
na makalangit kasi yun magdadala rin sa kaliligaya.
Oo.
Tama po, mm.
Makakatulong makakatulog ka ng maayos, ma magigising ka pa rin ng maayos.
Mm. Tama yon.
Oo.
Sa madaling salita, tayo sa paggising natin sa umaga nito, para yung umaga ay maging maganda, kailangan yung isip natin, yung puso natin, ilagay natin sa mga bagay-bagay makalangit.
Oo.
Sapagkat yun ang nagdadala sa atin sa kaligayahan. Pero kung titignan natin yung buhay natin sa mundong ito, ay masabi ko talaga, kalungkutan.
Hmm.
Kaya huwag natin ilagay yung ating isip, ating puso sa mga material na bagay dahil dadalhin lang tayo niyan sa kalungkutan.
Tama po.
Kaya para maging maganda ang ating umaga, ang ating araw, ilagay natin ating isipan at ating puso sa ating Panginoon.
Yes.
Pag
Mm.
Amen.
ginawa po natin yan, makita nyo ang umagang ito kay ganda.
Bagay Pastor Jen, meron kayong shinare sa amin dati na ano, eh, na kapag masyado kang maraming iniisip sa buhay mo, na
Amen, oo.
Ah, <laughs> oo, oo.
yung dinadala mo ba yung mga bigat sa proble problema, eh, 'di ba minsan sabi mo nga, cause pa nga minsan ng ka ng karamdaman yun, eh.
Tama yun, tama yun.
Oh, 'di ba? Kaya nga kung tutuusin huwag daw ma-stress, oo.
Oo. Kasi sa Biblia mismo nagsasabing gano'n, no? Pag ang tao daw masaya ang kanyang puso, malusog ang kanyang katawan. Ang katawan natin ang nagdadala sa atin sa ating pagkilos sa araw-araw. Kaya kung mahina ang ating katawan, talagang hindi tayo makakilos na may kaligayahan. Bakit? Ramdam natin yung bigat eh, na ating dinadala eh. Pero kung tayo po ay masaya, gaya ng sinasabi ng Biblia, magiging malakas ang ating katawan at magiging maganda ang araw ng, na ating lalakaran sa araw na ito.
Amen.
Kaya mahalaga, magtiwala tayo kay Jesucristo na siya ang ating patnubay, siya ang ating kalakasan, at siya ang lahat-lahat sa buhay natin.
Hmm.
At pag ginawa natin yan, meron tayong kaligayahan sa umaga nito.
Amen, praise the Lord.
Ah, kayo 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 Chives, ano masasabi mo po?
Talagang iba po talaga. Ya ako po ay sang sang-ayon na sang-ayon sa lahat ng mga sinabi ng ating mga kapatid na nandito 'no.
Ah, sang-ayon na.
At yun po talaga ang sikreto, eh, wala naman pong iba, eh. Kasi unang-una makamtan man natin mga bagay sa sanlibutan, kung ito naman ay nagdudulot din ng kabighatian tsaka kalungkutan, eh, anong saysay.
Mm.
Pero sa Panginoon hindi ho tayo pabibigatin,
Mm.
Hmm.
pabibigatan I mean. Kaya kami nagpupuri sa Panginoon, nakakapagpuri, nakakapagpasalamat sa kalagitnaan ng aming
Oo.
Okey.
kalagayan ngayon. Amen.
Sabagay, Pastor Jen, sabi nga din ni Jesus 'di ba, sabi ng ating Panginoon, ah, "Do not worry about your tomorrow, ah, about the tomorrow."
Tomorrow. Oo.
'Di ba?
Yes.
Huwag kang mag-alala sa araw ng bukas.
Hayaan mo raw ang bukas ang siyang mag-alala.
Oo,
Hmm, kaya nga.
So so pero pinagagawa ng Panginoon sa atin, seek first the kingdom of God.
tama yun.
Oh, 'di ba?
Oo, kasi yun ang pinaka magbibigay sa'yo ng ano, eh, kapayapaan.
Yeah, mm.
Dahil yung paghahanap sa ka kaharian ng Diyos, ay ito ang magbibigay sa'yo ng isip mo magiging maluwag.
Oo.
Hmm.
Mm.
Dahil yung kapayapaan nasa isip, eh. Kaya kung ang isip natin maluwag, papasok sa ating damdamin, meron tayong kalakasan. Kaya ngayon, pag tayo ay hinahanap natin yung Kingdom of God, sa His righteousness, ibig sabihin niyan, nagtitiwala tayo sa Kanya, sa Kanyang pangako sa atin,
Sa Diyos, oo.
Amen.
na kung saan eh, tayo ay kasama niya sa araw-araw, tayo ay Kanyang uh, pinapatnubayan at
Yeah. Hmm.
Mm.
kinakalinga, pinagkakalooban ng pangangailangan. Eh, paano tayo matatakot sa ating buhay? Kaya sa paggising natin sa umaga, dala-dala natin ganyang aral na sinabi ni Jesus, makita mo ang umagang ito ay talagang kay ganda.
Mm.
Hmm.
Mahirap makita ang mundong ito na kay ganda kung wala si Kristo sa ating harapan.
Yeah, yes.
Oo.
Kaya mo ilagay natin yung ating mata, isip, ating damdamin na si Kristo ay ating uh, uh, kasama o
Kasama.
Mm, akibat, mm.
agapay, agapay sa ating buhay, at makita nyo, tayong lahat na andito sa mundong ito ng mga Kristiyano ay
Oo.
Hmm.
masayang harapin ang mundong ito.
Bagay may alam ako, Pastor Che, na totoo nga pala totoo nga yung ano, totoo nga talaga na kapag ang isipan ng isang tao nakatuon sa mga bagay sa mundong ito, halimbawa sa negosyo, ayun ang pinoproblema mo, kumita ng pera. Kita mo ano, ah, kung tutuusin ang dala lang talaga sa'yo niyan kabigatan.
Mm, mm, tama yun.
Kabigatan talaga. Kasi gaano man kalaki, kaliit ng mga pinagtutuunan mo ng isipan mo, kung ako nga, eh, eto lang yung tinatawag na pagpo-post ko ng mga video.
Mm.
Actually, nagbibigay sa'kin ng bigat, eh. Araw-araw ka ba naman nag-iisip ng ano ano
Ah, oo, oo, ayun.
Ah, content.
ilalagay mo, ano iko-content mo.
Oo.
Yeah.
Mabigat sa isip, eh. Kaya kung minsan parang, "Ay, pagod muna ako, tama na kung
Mm.
Ah, oo.
ano ba i-ano," gano'n.
Oo.
Yun lang, ah, simpleng-simple lang, ah.
Mm.
Oo, pero pagka nag-isip ka ng sa bahay, bukas may gawain, iisipin mo lang naman,
Tama yun, oo.
Mm.
ah,
<laughs>
Oo.
ganito, ah, ano, ang ang gaan sa isip, eh.
Oo, tama yun.
Mm.
Simpleng-simple lang, eh. Kaya nga talagang tama talaga yung sinasabi ng salita ng Diyos na hanapin mo muna ang kaharian ng Diyos at ang at ang lahat ito'y pawang idadagdag na daw sa'yo sa atin.
Mm. Yes, amen, oo, kaya Mm.
Kaya para mapapayapa ka talaga.
Oo, sa madaling salita, ayon din naman sa Proverbs, sabi ng isang tao, huwag mo na ako payamanin, baka naman
Mm.
<laughs>
Makalimot, mm.
makalimutan kita, no? Huwag mo naman ako pahirapin, baka ikaw ay aking masumpa.
Sumpa, mm.
Oo, parehas may ano 'no?
Yung, yung gusto lang niya, yung meron siyang kontento sa buhay.
Oo, yun, content. Na
Ang tao kasi, walang ganun eh.
Mm.
Siyempre, sino bang taong ayaw yumaman, no?
Mm.
Talagang gusto natin yumaman, eh, kaya lang ang problema nabibigo naman tayo, doon naman tayo sa kahirapan. Pero ang sikreto pala ng kaligayahan, yung maging kuntento ka, 'no?
Kontento ka lang.
Maganda pala yung pag ikaw ay nasa ganyang kalagayan, bawat gising mo sa umaga masaya ka.
Amen.
Mm.
<chuckles> Masaya ka pag may ganyan ka sa buhay.
Yes, oo nga, tama, oo. Eh, kasi nga yung satisfaction na binigay ng Panginoon, kasi nasa iyo na lahat, eh, kung tutuusin, eh.
Oo.
Oo. <laughs> Oo, ayun ang pinakaano dun.
Ang Diyos, anak ka ng Diyos, kung tutuusin yan ang hindi makita natin tao, eh.
Oo.
Ah, eh, ano ba talaga, ba't hindi mo ma-appreciate yung pangako ng Panginoon na iniwan na sa'yo, kapayapaan, di ba? Kino-comfort ka niya araw-araw.
Oo, oo.
Talagang pagka lumakad ka sa pananampalataya, dun mo talaga masusumpungan.
Tama.
Kasi ang tao ngayon, to see is to believe eh.
Oo.
Oo.
Eh, hindi po ganun ang kahulugan ng pananampalataya. Ang pananampalataya po is to believe is to see. And that's the time, makikita mo ano yung sinasabi ng salita ng Diyos.
Ah. Oo, <unintelligible> yung katotohanan, oo.
Amen.
Amen.
Po. Kaya, yung pabaon natin ngayon,
Sa
Oh, so,
Ayun, oh.
mm, mm,
so guys, sana po ay ah, may mga napulot kayo sa aming ano na hindi ho talaga maganda.
mm,
Kung gusto na nag-aalala tayo sa buhay natin.
oh yeah.
Wag ho nating, ah, wag ho tayo ma-stress, wag tayo ma-S four o ma-S five pa kasi mas lalong bibigat talaga ang ano niyan.
Mabalisa. Mm. <laughs> Alright.
Okay?
Oo, tama yun.
Oo.
Ang sabi ng Panginoon, hindi S three, stress,
Mm. Mm. Mm.
Oo, oo.
hindi, kundi ang sabi ng
Oo.
<laughs> <laughs>
Panginoon, ah, do not worry about your life.
Ayun.
Yes, oo.
Okay, wag kayo mag-alala.
Ayun, ayun, oo, tama yun.
Yeah.
So, narito lang po kami para talaga ho bigyan kayo ng konting kaalaman sa salita ng Diyos by the way ng ganito sa pamamagitan ni Pastor Chen, eh,
Oo. Yeah.
Oo.
ako, at ni Brother Charles.
Salamat po.
Pero, so this is a grace po para sa inyong lahat.
Oo nga naman.
Amen.
So, so dito na lang po na, hanggang dito na lang muna po yung aming tatapusin. So, kami po ay magpapaalam. Pastor Chen?
Ayan, si salamat sa inyong ano, ah, pakikinig o panonood. Kasi itong ating ginagawa, ito hindi lang para sa amin, kundi ito para sa inyo.
Mm.
Lagi niyo tandaan, 'pag tayo po'y gigising sa umaga, lagi natin isipin, si Jesucristo na ating Panginoon ay kasama natin sa ating paglalakbay.
Amen.
Pastor Charles?
Oo. Pagpalain kayo ng Panginoon sa inyong mga narinig at pakaingatan saan man ni Lord Jesus.
Okay.
Amen.
So guys, lagi niyo tatandaan, ah, kung gusto niyo maging masaya, dapat three together.
Amen.
Amen, amen.
<laughs> Bye.
<chuckles>